Race one of Expert Category.
Go, my friend.
So andito po tayo ngayon sa Tampakan, South Cotabato, no? So ayan, pole shot by John Paul Aranges of Mafoco Racing Team. Ayan, followed by The Hunter, Michelin Rivera guys of General Santos. Ayan, napakagandang bakbakan dito yan sa uh, Tampakan, South Cotabato.
All shot by John Paul Aranges.
Alright, third spot, nasa pangatlong position po si Carl Rivera guys, ang kapatid ng nag-iisang The Hunter. So ayan, abangan natin ang napakainit na bakbakan, sumasabay sa init ng panahon. Ayan, so leading the race guys, John Paul Aranges.
Oy, kuha si Butchokoy.
Ayan, nasa pangalawang position pa rin si The Hunter, followed by Butchokoy Planas guys. So ayan, abangan ang napakainit na bakbakan. Again, this is the first seat of expert category class. Aranges versus Rivera guys. So ayan, abangan natin kung sino ba talaga ang totoong malakas. So ayan, so leading the race pa rin guys, the Mofoco Racing Team, walang iba kundi si John Paul Aranges. So ayan, nasa second spot pa rin si The Hunter guys, followed by Butchokoy Planas. So ayan, marami pa ang pwedeng mangyari. Mahahabol kaya ni The Hunter itong si John Paul Aranges? So ayan, nasa pangatlong posisyon pa rin si Butchokoy Planas guys, followed by Carl Rivera. Ayan, nasa ikalimang posisyon naman si Dave Imas, no? The Pride of Koronadal City. So ayan, no, so binabati po pala natin ang mga solid supporters natin from day one na hindi uh, nagsasawang sumuport sa ating channel guys, sa Mindanao Motocross P H, no. So ayan, so pasensya na po kasi medyo matagal po tayong hindi nakapag-upload ng mga videos, no? Particularly dito sa motocross. Pasensya na po guys kasi medyo na busy po sa personal na activity, no?
Halos dikit ang laban.
Ayan, so leading the race pa rin guys. Uh, John Paul Aranges pa rin, no? So, ayan, sumahabol pa rin si The Hunter. So ayan, medyo dikit ang laban guys. Abangan natin guys kung makukuha ba ni The Hunter itong si uh, John Paul Aranges sa first place.
Rivera versus John Paul Aranges.
So ayan, halos dikit ang laban.
Battle of first.
So ayun na guys, halos dikit ang laban ni The Hunter versus John Paul Aranges. So ayan, abangan natin kung makukuha ba itong si John Paul Aranges dito sa first place.
Walang pagbabago. John Paul Aranges pa rin.
Ayan, nasa pangatlong posisyon pa rin si Butchokoy Planas guys. Ayan, using the new C R F twenty twenty-five. Ayan, nasa ika-apat na posisyon si Carl Rivera followed by Dave Imas of Koronadal guys.
Ah, kuha na, kuha na.
So ayan, so battle of third place. Ayan, Dave Imas versus Carl Rivera. Ayan, so matagal pa ang oras guys. Marami pa ang pwedeng mangyari dito yan sa expert category class.
Dikit ang laban. Rivera versus John Paul Aranges.
So ayan, halos dikit na ang laban ni The Hunter versus John Paul Aranges sa first place.
At yun na nga guys, nakuha na itong si John Paul Aranges sa first place. Ayan, nasa leading the race na po ang ating The Hunter, no? Michelin Rivera guys. Ayan, nasa pangalawang posisyon na si John Paul Aranges followed by Butchokoy Planas. Ayan, marami pa ang pwedeng mangyari guys, kaya abangan nyo pa ang mga maiinit na bakbakan dito sa Expert Class category.
Oy! Sino namin de?
Ayun guys, so nakuha ulit ni John Paul Aranges itong si Michelin Rivera from the leading position. So ano kayang nangyari guys? So ayan, medyo bumabagal ang takbo ng ating idolo na si Michelin Rivera. Ayan, nasa second position na po si Butchokoy Planas.
Oy, flat, flat. Sayang.
Ayun guys, so na-flat pala ang gulong ni Michelin Rivera.
Sayang eh.
So sayang masyado guys. So ayan, leading the race again, John Paul Aranges. Ayan, nasa second position na po si Butchokoy Planas. So ayan, so hindi na po makakahabol ang ating idolo, no?
Okay, leading the race, John Paul Aranges, followed by Bochokoy Planas.
Si Michelin Rivera kasi uh, na-flat po ang kanyang motor.
Sayang, na-flat ang motor ni Idol.
Ayan, Dave Imas guys of Koronadal City, no? So kung hindi ako nagkakamali, uh, fifteen pa lang edad ng batang yan, pero napakagaling guys. So gumagamit na siya ng four fifty Kawasaki. Ayan, nakuha niya pala si Carl Rivera, no? So ayan, so napakagaling na bata guys from Koronadal.
So again, so big shout out po pala sa mga solid supporters natin, no, from day one na sumusuport sa ating channel guys, sa Mindanao Motocross P H. Ayan, so maraming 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 salamat po at sana po ay huwag po kayong magsasawang sumuport. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel natin ay isubscribe nyo na po yan. So ayan, so leading the race pa rin guys. So ayan, from Mofoco Racing Team, walang iba kundi si Jhon Paul Aranges. So ayan, halos dumidikit na itong si Butchokoy Planas guys. So ayan, battle of first, Butchokoy Planas versus um, Jhon Paul Aranges. So ayan, so napakainit na bakbakan guys.
Bakbakan, Aranges versus Botchokoy Planas. Battle of first.
Ayan, sumasabay po sa init ng panahon. So ayan, abangan natin kung sino ang magcha-champion dito sa race one of expert category.
Uy. Halos dikit ang laban.
So white flag is up. So this is the last lap guys. So ayan, sino ba ang magwawagi dito sa race one expert category? So si Mitch, si ano ba, si Butchokoy Planas ba or si Jhon Paul Aranges? Ayan, abangan nyo yan guys. So halos dikit ang laban. So ayan, so shout out sa Rivera Brothers. So ayan, bawi tayo dol sa race two, no? So meron pa namang pro. So ayan, so yan talaga ang ikot ng buhay, no? So hindi mo alam, kahit na ikaw yung nag-first, pwede ka pa rin mahuli kasi baka pwedeng maplat ang motor mo.
Slap.
So ayan guys, so uh, Jhon Paul Aranges po ang nag-champion dito sa ating race one. So maraming maraming salamat.